Pumunta nun?
Dito po.
Dito sa ground floor.
Oh, ito po.
Dito.
Ayan o, ayan, yan, yan, yan.
Sino nakausap mo?
Yan po, yan.
Si R D.
Ay, po sa central office po kasi foundation din.
Sino dito nakaharap mo?
Ito po, sir.
Ikaw?
Bakit po, sir?
Nakaharap mo ba siya noong kailan?
Anong Huwebes po? Nung, uma, nung pumunta po sa inyo.
Huwebes? Saan bang, ano bang opisina ito?
Operation.
Operation. Nasaan ang chief ng operation?
Si Chief Glenn po, kasama din.
Mm. Pero siya nakaharap mo.
Opo.
Kailan ka pumunta dito?
Nung Huwebes po.
Ito ay uh, wala tayong pag-uusapang personal.
Yes, sir.
Ito ay public service. Naka-video tayo, ha?
Yes.
Ito, nahuli ng enforcer ninyo noong May twenty-six, two thousand twenty-one.
Opo.
Nag-contest siya noong July two thousand twenty-one. Then after ten months, nagkaroon ng hearing. Noong May twenty-seven, two thousand twenty-two, nagkaroon ng decision. Humingi siya ng tulong sa opisina ko, nag-appeal. Ngayon, nabigyan ng tamang pansin yung kanyang appeal. May tumawag sa kanya, informing him na yung kanyang lisensya pwede na niyang kunin. Nung makaharap mo siya, anong naging usapan niyo?
Ah, bali, doon ko po inabot, doon sa kabilang pinto po.
Kailan yan?
Huwebes po, Huwebes.
Kailang Webes?
Di ba ngayon, Huwebes ngayon po? Nung bali isang, bali, bali pang isang linggo ngayon.
Okay. Anong sabi ni Madam?
Ang binasa po niya dito, ang sabi po ni ma'am, bali lumabas po siya dito, inabot po sa akin. Bali pa, para pabulong po niya kasi marami pong tao dyan. Ang sabi niya, sir, wala pong nakalagay dyan na payment na one thousand ang babayaran nyo. Yun pong sabi ni ma'am. Ang tapos nung inabangan po siya uli na lum, ano, kasi lumabas po siya.
Pero nakaharap mo siya.
Yes, sir. Ah, uh,
May ibinigay siyang papel. Anong ipinaliwanag mo sa kanya?
ang basis ko lang po is yung sa resolution na wala yung pinareceive sa amin na yung
Aling resolution? Pero,
wala naka-indicate na may babayaran o walang naka-indicate.
naalala mo ito? Naalala mo ito?
Meron po kaming sariling copy.
Kunin mo nga.
Ay, see?
Brother Jerry. Mm-mm.
Wala daw yung mga ibang uh, L T O official dito sa Region five. Mabuti, umabot tayo sa oras.
Yes po. Mapagkapag tayo bukas po.
four hundred thirty-one kilometers. eleven hours.
Huwag silang
For anniversary sa L T O Central Office. Ano yon? Anniversary. Kaya wala yung mga official. No?
Hearing po, sir, yung may hawak ng
O sige. Sino sa inyo ang tumatawag sa concerned party kapag ka may decision na? Siyempre, operation.
sa may ano po kami, may may secretariat po kami. Sila po yung kasama din po sa mga meetings.
Nasaan yung secretary? Okay na alam mo yung permang yan.
Yes po, kay R D po.
Mm. Siyempre, may file kayo nito.
Meron po sa sa releasing office.
O sige, hanapin nyo nga yung file nyo ganito para hindi ito ay papakita ko sa'yo.
Tingnan ko kung tapos na yung hearing niya, may kinakanak si
Sino nag-aanak ng hearing?
J P Balon.
Sino?
J P Balon.
Brother, ito ay nahuli noong twenty-six May two thousand twenty-one. Now, nag-appeal siya noong July two, two thousand twenty-one. Nagkaroon ng hearing after ten months. Nagkaroon ng decision after one year. No? Nag-appeal siya, humingi ng tulong sa aking office. Nagkaroon ng decision. Kaya gusto kong ma-identify yung number na yan. Hindi naman siya manghuhula. Pumunta dito. Unang punta niya nung Lunes, holiday, umuwi siya.
Opo, holiday. Atre, attrition, atres, atres.
Address, umuwi siya, brother, ng Batangas. Bumalik uli siya, nakausap si madam. Ang sabi, kailangan magbayad ng two hundred thousand. Ay samantalang ang resolution napakalinaw. Ibabalik sa kanya ang lisensya, ang babayaran na lang niya yung violation sa social distancing. Kaya ko siya sinamahan, ang tagal-tagal na na-resolve, tapos nagpabalik-balik pa siya, samantalang may resolution na ibalik ang lisensya sa kanya, magbabayad lamang siya ng... Gusto ko kunin mo yung file, uh, sorry. Gusto ko kunin mo yung file ninyo.
I-check ko po, uh, Congressman, sa
Mm-mm. Oo, kasi photocopy ito eh.
Yes.
Ayaw ko din naman na maging ano para sa'yo na ang pinipresent ko photocopy.
Uh,
Ito naman, uh, copy pa ni sa aming office. O sige, tingnan mo.
i-check ko po.
Mm-mm.
Kasi Traffic Adjudication and Appeals Board po.
Oo. Mm-mm.
Humawa. I-tatanong ko po.
Sa dati po.
Sige, pasuyo nga. Mm-mm. Mm, pasuyo. Pakihanap mo. Sige, okay. Ano, brother?
Yung dating humawak po niyan, Congressman, is yung dati sa taas pa po. Wala pa po dito sa si Miss Achik po.
Sino? Okay, ganito. Wag na nating pahabain. Hindi mo kaya ma-produce yung original copy?
Kung hindi pa po ko yung custodian
O sige. Maniniwala ka na ito ay totoo o hindi? O basahin mo yung yung summary. Ano sinasabi dyan?
i-release sa kanya yung license niya dahil
Ang sinasabi niyan, brother, itama mo ako kung mali ako. Magbabayad si driver ng violation doon sa social distancing kasi nung pandemic to eh. At i-release ang kanyang license. Magkano yung pinapatupad ninyong social distancing?
one thousand.
O, one thousand, klaro. Yun ang sinabi sa'yo noong tumawag sa'yo na babae.
Opo. Kasi tinanong ko po kung mayroong, mayroong pang penalty. Kasi sabi ko po, matagal na po kasi yan. Sabi niya, wala po sir. Kung magkano po yung inano sa inyo, one thousand lang po yun hanggang ngayon.
Oo, tama yon. Pero ito, brother, hindi kita sinasabon kasi hindi naman ikaw ang, kumbaga nagsasalita lang ako as advocate.
Opo, opo.
Hindi ibig sabihin ikaw yung sinasabon ko. No. Oo, sasabihin ko lang sa inyo bilang kayo ang L T O officials na available ngayon, hindi pa tapos ang issue na to. Bakit ka mo? Ang may-ari ng sasakyan, yung boss mo, may deed of sale.
Opo.
Ang sakay na, sabihin na natin pasahero, sino yon?
Ang amo ko po at saka anak ng amo ko at saka kapatid po.
Oo. So, pero pinatawan pa rin ng L T O Region five ng Colorum. Ibig sabihin, hindi ko pa rin tatantanan yan. Binabanggit ko sa iyo doon na hindi parang ikaw yung sinasabon ko, ano? Sinasabi ko lang. No? At gusto ko rin sabihin sa iyo, kung hindi mo alam, ang daming reklamo dito sa L T O Bicol. Dala ko ito, oh. Ikaw ba ang may hawak nitong mga cases na ito? Wilfredo Etomay.
Eldito Sarino, Joseph Reyes, Nelson Flores, Jeffrey Lobet, Evangeline Hernandez. Pakicheck mo nga ito, brother. Hmm. Naniniwala ka, totoo ito. Sigurado ako, totoo yan.
Opo.
Alangan mang mag-produce kami ng fake na document. Kilala mo ang perma niya.
Opo.
O, yan. Hmm. Magbayad siya ng, tama ba? Magbabayad siya ng,
Sa social distancing.
oh, ganito. Dahil ang dala namin ay photocopy, mamimili ka kapatid. Kung may doubt ka, produce ka ng original copy para mabasa mo. Kung hindi ka, hindi mo mabasa, baka wala kang ma-produce na original copy at hindi mo ito i-honor, babalik ako ng Cavite, babalik siya ng Batangas, ibang istorya na naman yon. O kaya nga, i-check mo.
Opo.
Do your best. Ma-check mo. Kasi photocopy lang ito, Brother Matt.
Yes, ma'am.
Hindi tayo pwedeng mag-insist.
I-reach out ko po.
Pero sa parte namin, one hundred percent kumpiyansa ako, totoo ito. Kasi alangan namang mag-invento tayo nito.
Yes po.
O, ikaw naman, kaya ganun ang sinasabi ko. Hindi naman kita subordinate para sabihan na sa ayaw at sa gusto mo, eh tutubos siya ng lisensya. Ang pangit naman nun. So, ang gagawin ninyo ngayon, sis, madam, hanapin niyo yung original copy, tawagan ninyo yung mga boss, kasi ang layo nito sa amin, four hundred thirty-one kilometers. Paano kung walang mangyayari? Diba? O may oras pa naman, quarter to four. O, sige, diba? Sige, naghihintay kami. Tapos, uh, sis, pakicheck na ng status nito. Pasuyo, ha? Hmm.
Secretary. Ay, secretary.
Magtawagan kayo, hindi pwedeng <laughs> walang sasagot. No? Hmm. Maghintay tayo. Hmm. Hawakan mo.
Hindi, okay na.
Sir, po sa followers ko po sa Facebook.
Ay, brother. O, di, thank you.
Driver din po.
Anong uli sa'yo?
Wala ko, ah, ito pong nabili kong jeep ay may alarm daw ngayon kaya hindi marehistro. Pero two thousand, two thousand eight pa. Tapos nabili ko lang naman siya ngayon twenty seventeen.
Ah, nakarehistro.
May nagkatalaga kita kayo. Apo.
Makarehistro.
Apo.
Maraming kaso ng ganun.
Nabili ko siya.
Nabili, rehistrado.
May alarm daw.
Siyempre, as buyer, panatag loob mo.
Panatag po ang loob. Opo.
Tapos pag itatransfer ang ownership, may alarma.
May alarm. Magpapatransfer nga po.
Oo. Kung titingnan, wala siyang problema eh.
Hindi ko po alam yung pangyayari.
Pero, pero dahil doon sa sistema ng L T O, na may problema siya.
Opo, hindi.
Yung problemang to, hindi mo dapat problema.
Opo, hindi ko po alam yung pangyayari.
Pero namomroblema ka.
Pero kasi hindi po ma-process.
Kailan ka nag-file ng transfer ng ownership?
Nung isang araw lang po, ngayon ko po nalaman may problema, kaya may problema pala yung jeep ko.
Oo.
Kaya, busy.
Anong sabi sa'yo ng L T O?
Pa-process pa lang ako ngayon, titingnan ko kung ba.
O ano daw?
Sabi ko, ba't hanggang tuloy-tuloy naman renewal ko?
Hindi, tsaka nung bilhin mo, okay naman, di ba? Hmm. Marami nang tumawag sa atin, ganyan ang problema. Yan yung problemang yan, hindi kasalanan ng katulad niya, pero lumalabas, siya yung nagdudusa.
Hindi ko po alam eh.
No?
Ganun nga po nangyari.
Problema ko ang system ko eh. Kaya imagine ko, nung time na nabili niya, pina-check sa L T O, malinis.
Wala na rin po.
Hindi, tsaka may rehistro nga eh.
May yearly po.
Tapos nung itatransfer ang ownership, sasabihin, may alarma.
May alarm po.
Hmm.
Ay, sir, ano po ako ng ano?
Can I get?
Paano ko, sir? Sa, sa ko lang po nakikita sa Facebook.
Pero tagasan ka?
Ragay ka rin.